Drive-thru lang kami, kasama namin yung ano namin guys. So magandang gabi. Magandang gabi guys. Dito kami sa Jollibee Pandan guys. Kasi gusto daw niya mag Jollibee na naman guys. Ayun. Oh. Dito po kami ngayon guys. Oh. Mag drive-thru lang kami guys. Jollibee Pandan guys. Ayun po. Bili daw siya ng spaghetti na naman guys. Yung paborito niya. So guys, samahan nyo kami. Dito kami sa drive-thru guys. Let's go! Take out na lang no. O, dali, baba kayo. Ako na yun. Take out na lang naman. Ikot lang ako.
Dito ka na lang.
Hindi, isa lang. Ayun, dito na kayo doon.
Ito na, ikaw na. Samahan na lang kita. Samahan lang kita kung video. Saan yung Jollibee Panda nila?
Ay, o, tara. Dali. Ay guys, dito po kami papasok po kami ngayon. O, dali, dali.
Oh.
Kasi nandun yung bago na.
Yung cellphone ko ba nandun pa? Yun na lang pa.
Di ba siya pwede sa...
Yun lang, wala siyang ano ah. Wala siyang
Laruan? Wala ang laruan niya.
Okay lang. Oh, sige, okay. Oh guys, dito lang kami guys. Ayan po guys. Oh. Sa loob guys. Makulit tong mga po ko guys. Ba, tingnan mo doon yung ano. Gamit natin. Ah guys, sa labas po kami. Dito na po kami sa ano po. Ayan guys. So, hintay na lang po natin yung ano, order po namin na po guys. Ito po yung resibo. Yung red na naman itong apo ko. Okay, ito muna. Bye-bye muna. Tapos ano na lang, dugtong na lang natin guys mamaya yung ano. Let's go pag nakuha. Yung number natin, 10:30, 16. Tingnan nyo guys, may hinintay lang po kasi tayong ano order. Ganda ng area dito guys. Ang laki pala talaga tong area na to guys. Kala ko maliit lang tong sa loob nito pero maluwag pala sa loob guys. Ang ganda guys oh. Tapos yung labas dyan meron sa pong ano. Kami nakapila guys oh. Wala ba? Price na lang. Okay, price na lang. Ayan po yung apo ko guys na makulit. Ayan oh. Ay, thank you. Okay na, kompleto na to. May ano na, may Straw tsaka kutsara. Kasi, ay, ito, ito, ito.
Kutsara na po yan, sir. Strawless, sir.
Ah, okay, sige. Salamat. Bye-bye. Tara, bye-bye na guys. Nakuha na natin. Let's go! Guys, ito na guys. Nakuha na namin ang order po ng Apo ko yan guys. So, okay. Ayan guys, doon ka kayo. Doon ka muna. Yan mo na siya guys. Ayun guys, oh. Ayan guys, yung apo ko makulit. Gusto niya po lagi Jollibee. Tuwing hinihiram namin po siya guys, gusto niya Jollibee daw siya guys. Ito po sa Pandan na guys. Ayan guys, nakuha na namin guys yung order niya guys na spaghetti guys. Tsaka ano, red. Oh, let's go. Tara, bye-bye.